Baka mag-ano na naman yan.
Babae na.
Ang hirap yung
Aram mo ini manay na kuha na ini ho.
Aray
Madali man lang ini maluto.
Ang hirap Naghanap tayo ng may aircon, nakakahiya.
Ipalitan lang ini.
Ano mo? <laughs> Matching ka dito. Mm, Joy. Mm. Paaram ka buwas. Ha? Paaram ka? Uyo.
Manay!
Maluya.
Tawa ko po si Eddie.
Baka mag-ano na naman yan.
Babae na.
Ang hirap yung
Aram mo ini manay na kuha na ini ho.
Tayo ng may aircon.
Aray
Madali man lang ini maluto.
Ang hirap Naghanap tayo ng may aircon, nakakahiya.
Ipalitan lang ini. Ano daw ako din?
Kain tayo guys na um, angol. At saka lawlaw.
Basta yung kuha lang ini manay ha.
At saka inihaw na.
Pag nagmara, okay na?
Okay, ang inihaw na sahang. Kain tayo guys.
Plastic ko to, wala.
Ikuan lang ini ha, yung ano hon.
Plastic na lang.
Pulpugon mamaya.
Tawa na siya. Ano kanila, nung, nung inano mo dun, masaya na siya.
Kain tayo.
Mm. Aircon lang yung gusto niya, no? Oo, aircon lang talaga.
Yun lang buhay niya eh.
Mm. Hindi naman siya umaano.
Yan ang mga
Hmm. Sarap.
Magdala tayo ng aircon.
Sasawan.
Ano kasi, yung biglaan, hindi naman nakahanda sila.
Ayan.
Kasi kung talagang sama yan, unahin ko, sabi ko, pa-aircon na ako rito. Para pag uwi niyang Susea.
Ate Linda! Ito urubo.
Saka isa rin ang ano ko, sabi ko, mauli man din si Manay. O, hindi, maluya man siya pamati.
Bukas na lang yung ano, luto na.
Ate Linda!
Tapos na lang.
Tawagin mo siya kasi Julia.
Hindi pa luto ang sinaing.
Ito, sinangag.
Hindi kakain si Julian.
Ay, ganun.
B!
Maselan din.
Kain ka na para maka ano na kayo dun sa kabila.
Oo.
Oo, lipat na kayo doon.
Mm.
Samahan mo kami, Dad.
Kami.
Oo.
Oo, ano problema?
Kain dyan kasi sila at
Pupunta, sabi ko nga sa'yo, pagka ano, pwede ako doon matulog. Pagka maluwag.
Dad, ano yan? Paano mo kakainin yan?
Pupukpukin.
Hindi, sundutin.
Ah, susunod. Oh, palamigin mo natin kaya mainit pa.
Ano yan?
Sundutin niya.
Mga shell.
Sahang. Shell.
Ba't di mo sinama, sinama si ano?
Tara, kain na. Kumain naman na si baby.
Sinaika?
Ikaw na kumain ng hotdog.
Ng hotdog.
Kumain ako isang hotdog lang isa.
Ha?
Hindi, hindi rin na kumakain ng mga isda.
Kain na. Kain na, Kebi.
Eh di mag, ano, prito. Asan na
Dito may hotdog, oh.
Ika!
Ano ito sila?
Sabi yan.
Asan yung ano?
Hindi, hindi yan tinapay.
Kuha ka mo.
Isda.
Hindi rin nagkapara mo.
Isda na tamban.
Ano yan?
Tama, ano sila?
Kaya lang sariwa dito ang ano, ang isda.
Asan na si Ika? Ito yun na lang si Ika.
Kaya kani, kung gusto niyo yung kanin doon ni Mamay, baka luto na.
Kuha ka ng plato. Dalawa.
Tara, kain tayo plato.
Kaya na kasi, ano,
Ano yung titang tubig na yan?
ano to, sa bahay ng manok.
Oh, parang si Papa pa lang mas masipay ito, Joseph.
Ay, ano? Plato.
Plato, bibi.
Mm-hmm.
Asan na si Ika?
Saka yung kanin doon na ni Mamay, ang gusto mo yung plain rice.
Ah. Ay, Dilan! Sumando ka na din ng kanin mo dyan.
Kasi ang kanin dito sinangag.
Kasi kami ang kakain ng sinangag. Ay,
Ate Linda, kuha ka na ng plato mo.
Plato.
ayun, pinakukuha ko na si Jillian.
Ang dami niyang binili manay, oh.
Kumakain ka na ito? Kaya nga.
Oo nga.
Dito na ako magpa-plato sana pero umiin mo na.
Ang dami mo naman binili, para kang isang...
Ewan ko kung pwede. Kainin mo na. Kain ka ng isa.
Dad! Sayang. Dito sana ako magpa-plato.
Ano? Ito, oh.
Oo. Oo, pwede yan. Pwede pa yan.
Hotdog!
Adobo yan, hindi yan masira.
Kuha hotdog. Ayun, hotdog.
Kumuha ka ng plain rice kasi pangit yung
Jillian, kuha hotdog.